Natin no. Ano, nakagaray.
Mamaya pa yun.
Hmm. Eh, ano ba yan?
Cebu. Oh, ah, may pabidyo si Lola.
Oh, sige lang. Ha? Hindi ko alam. Magsaing na rin kayo, ha?
Tara. Sana na yun.
So dito tayo po, registered.
Oh, registered. Oh, bunso yung caving ha. Caving. <laughs> Zipline ka. <laughs>
Kung zipline lang, pwede eh. Ah, may kuweba po.
Dadaan ka pa sa kuweba. <laughs> Hindi kami yan.
Hindi ba
Hindi, are, si tatay mo.
Pwede sana kung walang rayuma.
May rayuma yan.
<laughs> May sumpong na yun eh.
Cannot be. Taas, oh. We're now in Ugong. We're now in Ugong. <laughs> Ano nga to? Ugong...
Ugong Pasig.
Ah, hindi to Ugong Pasig.
Ugong, Ugong Rock.
<laughs> Ugong Rock Formation. Alis na sila.
Wala na.
Ayun na. Ayun na, oh.
Hindi na sumama.
Saan ako sumama?
Malakas pa eh. Oo. May sana kung wala yung kuweba, susuot-suot pa doon. Alam ko
Saka may mga bato. Si Janice. <laughs> Ingat! <laughs> Video. <laughs> Hi! Eee! Alaw. Naka-helmet. Mga foreigner.
Ay, kasi ano na to eh. Parang ito na yun eh.
Yan na nga, yan na, yan na. Ayan na nga, yan na.
Ayan na, yung loob niyan.
Hindi yan na yung kuweba. Ito pa, meron pa.
Ayun na, Ben. Ayun na, parang bato na nga to, ano.
Oh, yan na nga. Ayun oh, ayun dun yung ano, yung zipline sa taas. Di ba nandun na?
Alin?
Nandun na yata yung zipline. Andun nga sa bu- oh. Ay, ito na nga, oh. Oh, ayun no, sa taas. Ayun sa taas yung zipline. Saan ang ano niyan?
Saan? Hindi makita mo, binibu.
Ayun na. Ayan nga yung nakita ko pagpasok.
Alin?
Zip, yung destination ng kuweba. Bali dyan lulusot pataas. Pag galing ka sa kuweba, di tataas ka.
Hmm.
Tapos, yun, doon ka lalabas. Pag gusto mong mag-zipline, dagdag two fifty. Tapos, yun, mas mabilis pagbaba. Ang dami ong tour. Nasaan yung ano? Ugong Rock Adventure.
Sa paina, pwede rin yun, yung ano.
Oh, baka dun lulusot ah.
Yung, yung, yung limestone na yan.
Pero wala eh, wala. Nandito lang talaga.
Ayan, wala ko.
Wala, hindi kita yung ano ba. Ay, may mga ban talaga palang ano. Ito, El Nido. Ayan no, yun, yun, yun yung pinaka ano, oh, pinaka tuktok ng lalabasan galing kuweba.
Tinataktak.
'Di ba? Galing ka dito, maglalakad-lakad ka, tapos may harness papuntang taas.
Um,
Ayun. Guys, dito kami sa Ugong Adventure, Ugong Rock Adventure ng Puerto Princesa.
oh.
O, di ba? Say hi to madlang people.
Hoy.
<laughs> Hindi kami guys makaakyat. Hindi na kaya ng powers. Okay ba? Ay. Okay guys, bye-bye.
Topak! Di ba sasabit yung paa mo dun?
Aba, ano nila, no?
Sino to? Ah, foreigner. Grabe pag nakalagapak. Andiyan na ba?
Oh, nandiyan na.
Kaway ako ng kaway. Foreigner pala yung kinakawayan ko. Aray ko. Kanina pa ako kaway ng kaway.
Eh, di, nakuha mo, nakuha mo naman si Paulo.
Ay, hindi ko alam kung si Paulo yun. Kaway ako ng kaway. Foreigner pala yung kinakawayan ko. Social naman. Ayan, oh.
Superman yan.
Ah, Superman.
Oo, Superman yan.
Wow. Wow. Wow.
Ah, ganun magpapa.